Si Jewel ata yun. Ayun oh.
Asan ba? Puro kotse nakikita ko eh.
Yun oh. Habulin mo kasi ako. Bisa mo, habulin mo ako dito.
Ang bilis mo kasi.
Bisa mo. Oh.
Ano? Oh, oh, di mo mahabol, di mo mahabol. Di mo mahabol.
Kurt, nanginginig kasi ako, natatakot ako eh.
Huwag mag-alala. Dito naman ako. Sasaluhin naman kita eh. Bilis na. Sige na kasi, huwag kayong matakot. Sabi ko naman sa'yo, sasaluhin kita eh.
Kala mo ha?
Dito naman.
Kurt, pasalamin ka kaya, nasa likod mo lang ako eh.
Hmm. Ano ang pasalamin? Ikaw lang naman gusto kong makita eh.
Bola. Makaka-move on din ako. Uy, <laughs> Sob! Laro tayo. Sabado naman eh. Wala akong pasok. Minsan lang oh. Wag ka pa trabaho. Laro din tayo minsan.
Magaling ka na ba?
Tignan natin. Tignan natin.
Tara.
Tara. Let's go!
Wait nga lang. Bago tayo pumunta ng court. May gusto ka kay Jewel, no?
Ano gusto to?
No. Gusto mo yung tao, no?
Ko.
Ayaw pa umamin eh. Gusto mo lang talaga yung tao eh. Kasi di ka naman talaga magpapapansin nung una. Kung di mo gusto yung tao, nagre-review sila, tas ikaw yung sumasagot.
Hindi, tinulungan ko lang.
Sus!
Papansin na agad.
Sus! Kung gusto mo yung tao, Troy, galawan mo.
Tumulong lang, gusto na agad oh. Ayos oh.
Ay, nako. Ayan, mag-basketball na lang tayo. Mga love life, love.
Ano?
Tsaka bata ka pa naman eh. Maka...
Si Jewel yun eh. Si Jewel ata yun. Ayun oh.
Asan ba? Puro kotse nakikita ko eh.
Yun oh. Habulin mo kasi ako. Bisa mo, habulin mo ako dito.
Ang bilis mo kasi.
Bisa mo. Oh.
Mahabol na ito, mahabol, habol, habol. Oh, ma malapit na ako, malapit na ako.
Mabagal ka lang kasi.
Oh. Eh, di bilisan mo.
Bilis.
Eh, di bilisan mo, para mahabol mo ako. Ano? Oh, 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 di mo mahabol, di mo mahabol.
Kurt, nanginginig kasi ako, natatakot ako eh.
Huwag mag-alala. Dito naman ako. Sasaluhin naman kita eh. Bilis na.
Sige na kasi. Sige na kasi, huwag kayong matakot.
Sabi ko naman sa'yo, sasaluhin kita eh.
Sir! Huwag ka, sir!
Ah, yari ka sa akin. Kala mo ha, yari ka sa akin. Pag nahabol kita ha, kala mo ha.
Wala ka dyan! Huli mo ako!
Ay, yari ka, kala mo ha.
Wala ka, sir!
Yari ka sa akin.
Pagod na ako!
Wag na ako, kala mo ha.
Dito lang yun.
Ker!
Hmm.
Pasalamin ka kaya, nasa likod mo lang ako eh.
Ano magpasalamin? Ikaw lang naman gusto kong makita eh.
Tara na, baka hanap na din tayo.
Tara, basket muna tayo. Tara na.
May ano pala ako, Sob. May project ako.
Anong project? Inaya mo, sabi mo wala kang pasok.
Ano, Sob, di mo na naisip. Nalimutan ko. Ikaw na lang, Sob.
Uy, di ka talaga lalaro.
Wala pa ako gagawin, Sob eh.
Oy, te! Tama na yan. Nakalis na sila. Kunwari-kunwarian lang yan, di ba?
Basta Kurt ha, yung pinag-usapan natin, alam mo na yun.
Hmm, makakasa ka.
Sige, una na kami. Tara na, be.
Panghimot eh!
Mamahalin mo rin ako, Jewel.
Kahit magkapamilya ka, dat ganito pa din tayo. Best friend pa din, oh. Ako kahit magkapamilya ako, hindi kita iiwan eh.
Hawak sa balikat. Uy, hawak sa bewang! Kamusta kayo dyan mga kaibigan ko? At ito nga pala, may ipapakilala akong bagong laro sa inyo. Ito nga pala ang Primo Gaming. Napakadaming pwedeng laruin ditong mga games. May live, may slot, at syempre, ang isa sa mga paborito ko talaga, all-time favorite, kung saan kumita talaga ako ng limpak-limpak noon. Walang kamatayang mines. Napakaganda talaga nito. Lalo na, pwede kang gumawa dito ng mga sarili mong pattern at pwede mong sundin to. Sa mga magre-register pala dyan sa pin comment at magde-deposit, pwede ko kayong cashbackan basta isend nyo lang sa page ko yung screenshot at ilagay nyo yung username ninyo at yung GCash ninyo kung saan ko pwedeng i-cashback. Kaya ano pang inaantay ninyo? Tara, maglaro na tayo. Sa mga gusto maglaro sa Primo Gaming, again, may cashback tayo. Sa mga magre-register at magde-deposit, pwede tayong mamigay ng hanggang sampung libo. Laruin nyo lang yung pera ninyo na kayang mawala sa inyo. Huwag umutang at huwag sirain ang buhay sa sugal.